Habang ako ay namamasid sa mga daanan namin dito, nakikita namin ng isa pong kakaiba po na ano po, no? Nakikita po natin at mga idol, no? Mayroon pong nakasunod sa amin at mayroon pong maraming bato. Siguro yung mga bato yan ay mga senyales ng mga kabutihan at mayroong kasamaan, no? Sabi po nga po natin po, iyan po natin yan. Yan ang mga bato po hindi para sa mga higante at para sa mga impakto. Ganito yan po ang mga kahoy sa mga kapre, yan mga engkanto, no? Mga idol, no? Kaya po mga idol, kadagan po mga idol, mga aswang. Yan po mga barangay ng mga aswang mga idol, no? Sa sitio Singito, no? Mga idol, no? Sa pagkadaghan po nakatingin po kayo sa mga paligid at nakatitig lahat ng tao sa amin at muli po kami ay bumalik na titingnan po namin at meron pong mga daming palengke, no? At nakikita po namin ang sobrang-sobra pong laki ng eroplano. Habang po kami namamasid ay may nakikita po kami na kakaibang aso, no? Sa dami ng tao, hindi mo mabilang namin nakakatingin sa amin. Lahat ng mga ito ng mga aswang. Dito po sa Sitio Aswang, Barangay Tiyanak, no, mga idol, no? Ay nakikita po yan ang gym natin mga idol, no? Nakapangilabot po mga idol at nakikita po namin yung mga barangay na yan at ito po at meron po diyang bumagsak ng eroplano at hindi po na po nangyari. Yan mga idol, no? Kasi tingnan po natin mga idol, sobrang pong ganda ng eroplano kasi wala pong tao dyan mga idol, no? Nanirahan. Yan po mga idol, disyerto pa mga idol, kasi wala yung tao natitira. Lahat ng mga bahay dito mga idol ay wala na po natitira mga tao kaya takot na takot sa mga aswang. Ito sa pa mga idol, sobrang pong labo mga idol kasi lahat ng aswang, sobrang pong dumi ng ilog at lahat na po ng ninirahan. Ito mga idol, mga tao mga idol, puro lahat ng aswang mga idol.
Pasa na guys.
Yan mga idol, upod ko mga idol ay mga aswang mga idol. <laughs> Muli ko po namasid sa mga lugar ito mga idol, nakikita ko po na isa pong lugar na sobra po nakakinig ng takot at puro po ng kalabaghan na elemento ng mga idol. At nakikita po ng mga bato mga idol. Ito po yung mga bato dati na inaambos po ng mga higante, tiyanak at mga kapre mga idol. At habang po kami namasid mga idol at meron po nakatitig yung malaking puno at tirahan po yun ng engkanto, kapre, mga tiyanak mga idol. Yan tirahan nila mga idol, mga engkanto, tiyanak. Habang po kami namamasid sa mga paligid, meron po nakatitig sa amin ng isang babae at sobrang sama po ang nakatitig at nakatingin po sa amin na mahigi habang po kami ay namamasid at meron po nakatitig sa amin at nakasunod sa daanan namin. At muli kami natatakot at sinusundan kami.